Dalawa. Pero lagi siya sa kakabanan ko.
Ito sa kadena to eh. Robert. Ay, di ba?
Puller.
Saan yun?
Pantanggal ng bearing.
Ah. Ngayon lang nakakita nito. <laughs> Hindi ko alam eh.
Mga tools na ano yan.
Pamabigatan. Yeah. <laughs> Pang MM jersey, ano?
Hindi, kapag mekaniko ka, alam mo yung mga gamit niyan. Kung saan gamit. Tingnan mo ko, alam ko na lahat ng gamit niya kung saan.
Ate sa Shopee ka lang nabili. O sa tindahan eh.
Eh, sa iba, sa tao.
Ay, may
Ibang gamit. Sa tao ko binibili ibang gamit eh.
Sa Facebook, ganun.
Hindi, pinopost nila. Oh, ganyan. Parang
Tapos eh, PPM ano.
PPM ko na lang. Minsan sa Shopee.
Ay, sa Shopee, mga totoo din yung ano, ano.
Oo naman.
Yan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Konti muna, ano. Testing muna, ano. Baka maipit. Malakas makabomba yan, ano. Ilang piga lang eh. Taba dito ah. Oh. Okay na. Tigas na to ah. Tatalbog na ako. <laughs> Pwede na to. Pwede na yan. Ito yung sumisingaw yan dito eh. May ganito na nga Teflon eh. Para hindi ma...